Hey guys, narito tayo sa ating farm. So ito yung mga kape na itinanim ko. Malaki na sila at nagsimula na silang magbigay ng bulaklak. So may mga bulaklak na, no. Nagsisimula na sila. Nahulog. Pero ano na sila? Sisimula nang magbulaklak. So ang kape, ito ay tinanim ko mula sa buto. Nagmula rin ito sa aking kape na itinanim. So napatunayan ko na ang kape ay 2 taon lang talaga namumunga na. Kaya ako nagtanim ng kape na to, kaya ako nagparami kasi nga yung kape ko nasa lowland, sa bahay lang. Kumuha ako noon ng buto kasi naka-adapt na siya sa mababang elevation. So dito ay may bulaklak na. So nakikita nyo, ayan oh, may bulaklak na yung kape. Ayan. So 2 taon lang ang kape. So ito medyo nasira yata to kasi yung ugat niya ay lumutang na. Tsaka nasira nung nag-abuno ako, naparami yung lagay ko. Kaya ang nangyari ay namatay. Ito rin, namatay din. Mahirap magtansya-tansya ng pag-aabuno, yung hagis-hagis. So ito malusog na rin. Ayan. Pero hindi pa nagbulaklak. So malapit na rin yan. So 2 to 3 years siguro. Kasi 2 years pa yun eh. May bulaklak na yung dalawa eh. <coughs> Ito, maganda na rin yung tubo niya. Napakaliit pa. So buto ito guys ha. Ako mismo nagpatubo ng buto at itinanim ko. So ito, pabulaklak na rin, no. Meron na rin sign na pabulaklak na siya. So ito, yan oh. May mga ano na, flowering buds, ayan oh. Bulaklak na yan. Ito, maliit pa. Tapos yung nandito, ayan, lagyan natin ng usok para may tanda tayo. Yan. So yan. Tapos yung maliliit natin, ayun. So yan talaga, maliit pa talaga yung ano, iba. Kasi buto nga yung pinapaano ko, tubo. Ito rin oh, maliit pa.
Pinag-intercrop ko muna siya ng kuan kasi dapat dito tamnan ko rin ng kape. Yung iba kasi namatay. Yan. Namatay sila nung pag-abuno ko nga na pahagis-hagis ng abuno lang. Tapos mainit, akala ko matagal lumusaw. Eh nung lumusaw, <laughs> ay yung umulan, nalusaw ng bigla. So napabilis yung pagtunaw, kaya namatay. Naapektuhan yung kape. So ito, buto rin to. So lahat ito ay buto. At saka sarili kong ano to, seedlings, sa sarili kong pinatubo. Sariling sikap, no? Pero nakakatuwa naman na meron sila mga flowering buds. <coughs> May pagkukunan ako ng binhi. Ayun, no? Kita nyo to. Ayan, flowers na yan eh. So ito, namulaklak na nga, galing ng bulaklak oh. Ibig sabihin, magbubunga na to. Ay, nahulog. So napakaliit lang, no? Mga 3 feet. Wala pang 3 feet siguro. Tapos ito ay nasa ano, farm lang to, ano to, yung palayan. So, dating palayan. So ako yung nagsimula magtanim dito sa palayan ng kape dito sa amin, no. Sa ibang lugar hindi ko alam kung mayroong nagtatanim. Usually tinatanim na sa bukid. Tapos ito pag-aaral ko ay naka-expose sa araw. Sabi kasi nila naka-shade, shaded area. So ang pinag-aralan ko kung mabubuhay siya sa open area, direct sa sunlight. So ayan, okay naman sila. Nasira lang talaga yun dahil sa pag-abuno ko. So it means na mabubuhay yung kape. So malusog naman, maliban doon sa isa na nandoon dahil nga yung ugat niya ay lumutang kaya pinatabunan ko. So sana dumami pa yung kape na to. So pagka may bunga yung kape doon sa bahay ng irmas ko, yan, tanim ko dati, ay sinisidling ko uli. So yan lang guys, no.